Tuloy-tuloy ang dagsa ng mga pasahero sa NAIA sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga pasahero matapos ang Pasko. Samantala, dumating na sa bansa ang ikapitong batch ng mga inilikas na OFW galing Lebanon. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
Dagsa pa rin ang mga pasahero sa NAIA kasabay ng Yuletide season at nalalapit na bagong taon. May ilang pa abroad upang muli maghanap buhay habang may mga umuwi naman sa bansa upang dito mag-celebrate ng New Year.
Mahirap din kasi hindi ko rin mararanasan yung bagong taon dito. Pero kahit papaano, nabigyan ko rin naman ng kaligayahan yung mga pamilya ko. At least nakita rin naman nila ako sa mahigit na 2 taon di magpagkakasama.
Sa ngayon naman kasi medyo hindi na ganun kahigpit yung situation kaya on time naman yung vacation. Siyempre, of course, para sa pamilya pati.
Sa datos ng MIAA, bahagyang bumaba ang bilang ng mga pasahero sa kanilang mga terminal. Pinakamataas ang kanilang naitalang foot traffic na 145,112 noong December 23 bago magbisperas ng Pasko. Bahagyang kumonti na nasa mahigit 142,000 na foot traffic sa lahat ng terminal nito mula 1 to 4. Kung ikukumpara naman ang kanilang datos noong nakaraang taon, tumaas sa 14.26% ang foot traffic sa parehong panahon. Gayunman, inaasahan ang bugso ng mga pasaherong pauwi galing Christmas vacation hanggang matapos ang bagong taon. Samantala, masayang umuwi galing Lebanon ang 9 na OFW na boluntaryong umuwi sa bansa. Kwento nina January at Jocelyn, minabuti na nilang umuwi dito sa Pilipinas upang dito magbagong taon kaysa manatili pa sa Lebanon at sumugal sa nakaamba pa rin panganib doon.
Siyempre happy. For 18 years. Very happy. Yun lang. Kasi nakaiwas na kami. Tapos nakauwi for good na.
Magulo na po doon kasi sa Lebanon, malapit na pong bombahin yung lugar na tinitirahan namin. Kaya po kami napunta dito. Sobrang happy po kasi po sa 14 years namin sa Lebanon. Hindi ko po nakasama ang aking mga magulang sa Christmas and New Year's. Ngayon lang po.
Sinalubong ng Department of Migrant Workers ang ika-20 batch na may kasamang 5 bata. Ayon sa DMW, titiyakin ng kanilang ahensya na maaalalayan ng mga ito hanggang sa makauwi sa kanilang mga tahanan at pamilya.
Patuloy po ang suporta ng ating pamahalaan base po sa direktiba ng ating Pangulo na itong mga kasama natin na umuwi na apektado po ng Israel at saka Hamas conflict na suportahan. Ang tulong po na ibinigay natin is nagbigay po tayo ng 50,000 cash na galing sa OWWA, 50,000 din po galing sa Department of Migrant Workers, 20,000 sa DSWD, at saka yung TESDA ay nagbigay ng welcome kit at saka voucher para sa pag-aaral nila.
Sa kasalukuyan, nasa 146 ang OFW voluntary returnees ang nakauwi na ng bansa. Maliban sa financial assistance, nagpaabot din ang DMW ng libreng plane ticket o pamasahe sa mga OFW na uuwi sa malalayong probinsya gaya sa Mindanao, habang may libreng accommodation din para sa ilang pansamantalang mananatili sa Metro Manila. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.